Good morning mga ka-YouTubers. Uh, Sunday, no? Uh, February twenty-six, twenty twenty-four. Maulan, maulan na. Uh, nagrereklamo tayo sa tag-init. Siyempre, mainit. Ngayon, tag-ulan, malamang baha na. Ito yung sitwasyon sa bahay ngayon. There. No, mahangin. Actually, nasa Marilao, Bulacan tayo, no? Signal number one. There you go, there you go. Nandito ako nakatambay. Tatapos ko lang mag-breakfast. Enjoy na enjoy ko yung magandang uh, simoy ng uh, hangin, no? Dahil syempre na-miss natin yung tag-ulan for the past few months. Eh ngayon, tag-init naman. Ay, tag-init, tag-ulan naman. So medyo makakatipid na tayo sa kuryente kasi hindi na siguro natin kailangan pang mag-aircon. Pero ito nga, itong bagyong dumating na to, Aghon ba ang pangalan? It seems na buong Pilipinas ang uh, naapektuhan. So lalabas daw yata ito ng area of uh, responsibility. Uh, kung di ako nagkakamali, Monday or Tuesday pa. O dire-diretso itong pagulan na to. Usually kasi pag mahina yung ulan at uh, walang masyadong hangin, ano to, nagtatagal sa taas, no? Ayan. Ayan po. Sineshare ko po yung aking uh, munting tahanan, no? Ayan, may fly paper ako dyan dahil malangaw. Oh. Tapos, meron akong bench press, may water tank, washing machine. Yun, papuntang kusina po. Ayan. Ano tayo, nalibre tayo sa pagdilig. Tapos, ang kagandahan kasi pag nag-uulan, walang ano, walang alikabok. Kaso nga lang, syempre, hindi maiwasan yung uh, negative effect naman ng uh, tag-ulan, yung baha, yung putik, di ba? Eh, ganun po talaga, tag-ulan, tag-init, talagang may kanya-kanyang epekto yan eh, di ba? Pag tag-ulan, sumobra ang tubig, critical ang dam. Pag tag-init, kulang ang tubig, critical din ang dam, di ba? Pag tag-init, mainit ang bubong, di ba? Mainit ang panahon, mainit ang mararamdaman mo. Pero pag tag-ulan naman, may tulo naman ang bubong. Paulit-ulit lang po mga kasama. Anyways, I just got the mood to share to you my uh, Sunday.
Wish you all uh, a blessed uh, day. Ingat po tayong lahat. God bless po. God bless. Bye-bye.
Yo, ito nga pala si Vendetta at syempre mga kaibigan, suportahan po natin ang YouTube channel ng aking kaibigan na si Roel Bocobo, ang Roel Live Rhythmic Love. Suportahan po natin yung mga kaibigan. Peace.